Alam kong binago ka na ng problema sa buhay. Dumating na ba sa buhay mo ang eksena na nakita ka ng mga kakilala mo at sinabi niyang, "Uy, ang laki ng ipinagbago mo ah. Parang bagong tao ka na. Parang hindi na kita makilala ah." Yung parang nakatitig lang siya sa'yo o kaya sila sa'yo, yung akala mo parang sine kang pinanonood nila kung paano ka magkwento at lahat ng kilos mo at salita mo, pinagmamasdan ka nila. Ganito naman talaga ang mga eksena sa mga reunion. O kaya yung mga dating kakilala mo na nagdesisyon kayong lumabas at magkita-kita. Kahit naman ang mga nakasama mo o kakilala mo tapos may bago kang nakita sa kanya, mababanggit at mababanggit mo ang mga linyang ganyan. Oo naman, lahat naman ay nagbabago. Binabago tayo ng buhay. Binabago tayo ng mga pangyayari na pinagdadaanan natin. Sinishape tayo ng lahat ng problemang dumadaan sa atin. At sana ang lahat ng ito ay positibo sa ating buhay.